Medyo umuulan na naman ho dito.
Sa mga sumasakay po sa LRT2, pwede rin po kayo riyan magparehistro para sa 2025 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections. At live mula sa Maynila, may unang balita, si Bea Pinlac. Bea, may nakapila na ba at hanggang anong oras ang registration?
Marias, kaninang 6 pa lang ay meron ng mga nakapila rito dahil 5 to 7 minutes lang po ay tapos na yung proseso ng pagrehistro bilang botante dito sa LRT2 Recto Avenue at iba pang special registration anywhere, anytime program o SRAP sites na binuksan ng COMELEC. May 6 na araw pa para sa mga nais mag-register para makaboto sa 2025 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections na nakatakda sa Disyembre 1. Hanggang August 10 na lang ang nationwide voter registration. Bukod sa COMELEC offices, isa itong LRT2 Recto Station sa mga lugar kung saan pwedeng magparehistro. Sa Metro Manila, meron ding special registration of voters sa mga piling mall, LRT station, eskwelahan, park, bus station at iba pa. Ayon sa COMELEC, target dito yung mga empleyado, estudyante at commuter na hahabol sa voter registration, lalo na yung hindi talaga nakakapunta sa mga COMELEC office dahil sa kanilang schedule.
Meron tayo susunod, PITX. Meron din tayo sa Ospital ng Maynila. Meron tayo sa terminal ng Paliparan natin. At at the same time, meron din tayo sa mga lugar kung saan nandun yung call centers ng nagtatrabaho yung ating mga kababayan. Kahit gabi, pwede magparehistro para ma-accommodate natin yung mga kababayan natin na nagtatrabaho, hindi nakakaalis sa kanilang pinagtatrabahuhan. Basta kung saan nagkukumpulan yung mga tao, kung saan madami lagi ng mga kababayan natin, lalo na kapag sila halimbawa nagbabiyahe, umuuwi.
Pwede mag-register ang mga ngayoy 14 anyos basta't pagdating ng mismong araw ng eleksyon ay 15 anyos na. Sa ngayon, nasa 6,000 na ang nagpaparehistro sa 19 na special registration sites ng COMELEC. 73% daw dito ay mga first-time voter. Ayon sa COMELEC, kinumpirma na ng Malacanang sa kanila na posibleng lagdaan ng Pangulo sa August 12 ang panukalang batas na nagpapahaba sa termino ng barangay at SK officials sa 4 na taon mula sa 3 taon. Nakapaloob din dito ang pagpapaliban sa BSKE na mula December 1, 2025 ay magiging November 2, 2026 na.
Ang registration natin sa kasalukuyan ay tatagal lamang hanggang adjust ng Agosto. Subalit kung sakali na ito ay mapospon ang eleksyon at maging next year na, muli kami magre-resume ng registration sa October 3rd week.
At ito ay maaaring tumagal hanggang July of next year naman.
Matuloy man o hindi sa Disyembre 1, nakahanda raw ang Comelec na tumalima sa magiging desisyon ng Pangulo. Ayon sa Comelec, 1 milyon ang inaasahan nilang magpaparegister na bagong botante. Sa ngayon, nasa 200,000 na raw ang naitatala nilang nagpaparehistro. Marie, sabi ng Comelec, sasalain pa naman yung mga registration na natatanggap nila. At kung magka-problema daw sa inyong registration ay makakatanggap po kayo ng liham mula sa local Comelec office by August 20 po. At dito na malalaman kung ano yung pwede nyong gawin para umusad pa rin ang inyong registration. At yan ang unang balita mula rito sa Maynila. Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
Ilang motorista ang tinikitan sa Valenzuela ng Special Action and Intelligence Committee for Inspection ng Department of Transportation at Philippine Coast Guard dahil sa iba't ibang paglabag. May unang balita live si EJ Gomez. EJ.
Igan, isinasagawa nga ngayong umaga ng PCG at DOTr Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAICT itong random road worthiness inspection dito sa kahabaan nitong MacArthur Highway sa Valenzuela City. Wala pang 15 minutos nang magsimula ang operasyon ay hindi bababa sa 5 motorista na ang natikitan o nakitaan na ng violation. Isang rider ang natikitan dahil walang suot na helmet ang angkas niyang anak na ihahatid daw niya sa eskwela. Tatlong magkakaangkas din ang nahuli dahil overloading. Mayroon ding natikita naman dahil hindi akma ang gamit na helmet ng angkas, pang bisikleta ang suot niya. May isang bus din ang natikitan dahil sa violation ng worn-out tire at hindi pagpaskil ng fare matrix. Isang jeepney driver din ang nakitaan ng violation dahil expired na ang rehistro ng kanyang sasakyan. Sinabi niyang kakarehistro lang daw niya pero wala siyang maipakitang dokumento kaya tinikitan siya. Mayroon ding rider na sinita pero humarurot sa pagtakas. Narito ang pahayag ng ilan sa mga motoristang natikitan, gayon din ang ilang opisyal ng DOTr SAICT.
Karerehistro lang nito, tingnan nyo, ayan o. Bago yung mga ano nito. Eh wala po sir eh, hindi nakalagay rito.
Kasi initial violation niya, hindi siya naka-seatbelt. Pangalawa, na na-verify po natin yung papel, expired po yung kanyang rehistro. May 31, 2025. Kaya dapat nakarehistro na siya for renewal.
Eh, ano na po ngayon, August na ngayon eh.
Walang helmet. Ayaw isuot kasi masakit daw sa ipit. Eh, malapit lang din naman, kaya hindi namin pinasuot na.
Po yung ating mga driver at mga operator ng mga pampublikong sasakyan ay nabibigyan po natin ng paalala na kinakailangan po ay ma-maintain pa rin nila ng maayos yung kanilang mga sasakyan para naman po itong ating mga kababayan ay maihatid nila ng ligtas at nasa maayos na kondisyon.
Igan, ayan nakikita ninyo no, na patuloy yung ginagawang inspeksyon dito ng PCG at DOTr SAIC. Matinik sila sa mga dumadaan or nakikita nila mga motorista, lalo na yung overloading at yung mga walang helmet. Tapos sinecheck nila kung dala ba nila yung kanilang mga lisensya at dokumento ng kanilang mga motorsiklo. Tapos dito, yung lagay ng traffic sa mga puntong ito no, ay medyo mabigat na dahil nga rush hour na. Ayon doon sa nakausap nating SAIC official, ito ay magtatagal pa ng mga isang oras at inaasahan na mas madadagdagan pa yung bilang ng mga violators dito nga sa kalsadang ito ng MacArthur Highway sa Valenzuela City. Yan ang latest mula po rito sa Valenzuela. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Para makatulong sa pagresolba ng traffic sa Metro Manila, sinusulong ngayon ng partial ban sa pagparada ng mga sasakyan sa mga bangketa o gilid ng kalsada sa NCR. May unang balita live si Bam Alegre. Bam?
Igan, good morning. Mungkahi na no parking sa piling oras sa mga pampublikong mga kalsada, eh approved naman kaya yan sa mga motorista? Yan ang ating inalam sa Street Hirit. Para maibsan ang traffic, patuloy ang diskusyon at konsultasyon ng DILG at MMDA kung paano nga ba dapat ang polisiya sa street parking. Ayon kay DILG Secretary Jonvic Remulla, 5 a.m. to 10 p.m. ang kanilang rekomendasyon na street parking ban sa Metro Manila. Pagbabawal naman sa side street parking tuwing rush hour ang mungkahi ng MMDA, 7 a.m. to 10 a.m. at 5 p.m. to 8 p.m. Para naman sa Metro Manila Council, sa pamamagitan pa rin dapat ito ng mga ordinansa at rekomendasyon ng LGU, lalo kung hindi naman primary route. Naiintindihan naman daw ng motoristang si Michael Oyao kung bakit kailangan ito gawin.
Sa bagay, para maiwasan yung traffic, hindi na kaabala sa mga sasakyan.
Hindi naman sang-ayon dito ang ambulance driver na si Jimmy Sacro.
Mayroon pa rin. Siyempre, tulad sa amin, lalo ngayon sa amin, na ganyan driver din ako, eh, kailangan talaga na meron talagang parking na ano.
Posible naman daw maapektuhan ang kabuhayan ng mga tricycle driver tulad ni Sunny Barion sa ganitong mga hakbang.
Tulad yan, dito kami, nakapila kami rito. Hindi naman kami pwede yung kami basta aalis dito dahil una, dito kami naghahanap buhay. Dito kami kumuha ng pang-araw-araw dito sa bahay. Pangalawa naman sir, kung tatanggal ito ng parking, yung iba naman, may ibang sasakyan din. Wala rin maparkingan. Talagang doon talaga paparking talaga sa labas.
So Igan, September 1, magkakaalaman kaugnay nitong final version nitong mga polisiya sa street parking. Ito ang unang balita mula rito sa Makati, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Nilunsad ng Land Transportation Office, LTO, Department of Transportation ang programang Oplan, Stop, Plate, and Go. Sa ilalim ng programa, mga tauhan ng LTO mismo ang mamimigay ng mga plaka ng mga motorsiklo na hindi pa nakukuha ng mga may-ari. Magde-deploy ng LTO patrol vehicles na may dalang mga plaka sa Metro Manila, Central Luzon at Calabarzon at magkakaroon ng mga checkpoint na operasyon. Paparahin po ang mga motorsiklong walang plaka at kung dala ng LTO ang plaka, ibibigay agad nila ito. Kung hindi pa available ang plaka, tutulungan ng enforcers ang driver na i-track ang status ng kanilang license plate.
Simula ngayong araw, magbibigay ng libreng single journey tickets ang MRT3 sakaling magkaaberya sa cashless payment. Ayon sa Department of Transportation, ipinatutupad yan habang nasa pilot run pa ang cashless payment system. Pumunta lang daw sa ticket booth at ipakita ang katunayan na nag-error nga ang transaksyon gamit ang debit o credit card, QR code at NFC-enabled mobile devices. Sinimulang ipatupad ang cashless payment sa MRT3 noong July 25.
Sisimulan ngayong araw ang pag-aayos sa mga drainage para maiwasan ang matinding pagbaha sa North Luzon Expressway. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, pagtutulungan ng DOTr, Department of Public Works and Highways, NLEX Corporation at lokal na pamahalaan ng Valenzuela at Meycauayan, Bulacan, ang paglilinis sa 10 waterway sa paligid ng NLEX. May iba rin daw ritong paluluwagin at palalalimin. Layon daw nitong hindi na maulit ang matinding pagbaha na naranasan sa expressway nung paghagupit ng hanging habagat na pinalakas ng mga nagdaang bagyo. Inaasahan ng DOTr na magpapatuloy ang proyekto ng 2 hanggang 3 linggo.
Kaugnay sa sunod na hakbang ng Senado sa impeachment ni Vice President Sara Duterte, naniniwala si Senadora Loren Legarda na dapat hintayin muna ang apila ng Kamara sa Korte Suprema. Sabi naman ni Senador Rodante Marcoleta, bakit hihintayin pa? Gayong immediately executory na ang desisyon ng Korte Suprema. May unang balita si Mav Gonzales.
Bago pa talakayin ng Senado ang ruling ng Korte Suprema sa impeachment ni Vice President Sara Duterte, tingin ni Senador Loren Legarda, mas mainam hintayin muna ang ihahaing motion for reconsideration ng Kamara. Dapat daw magkaroon ng due process, anuman ang personal na paniniwala sa issue.
We should not decide prematurely until the House of Representatives has exhausted all legal remedies. Rinerespeto ko ang naging ruling ng Supreme Court. May MR na hahain. We'll take it from there.
Sa pagkakatanda raw ni Legarda, dapat mag-convene sila ulit bilang Senate Impeachment Court para talakayin ito.
I'm not certain that was discussed in the caucus, but if I'm not mistaken, in the previous Congress, there was a commitment to reconvene as an impeachment court in the new Congress.
Pero kung si Senador Rodante Marcoleta ang tatanungin, bakit pa raw maghihintay ng motion for reconsideration? Noong mag-caucus ang mga senador noong Martes, tinanong niya raw ang mga kapwa-senador kung tingin nila may kahit isang Supreme Court Justice na magbabago ang isip dahil sa MR. Bakit pa niya sila maghihintay sa wala? Sa tagal na raw niyang litigation lawyer, pag ganito ang tenor ng desisyon at sinabi pa ng Korte Suprema na immediately executory, ang ibig sabihin daw nito ay sinasara na lahat ng pintuan para mag-motion for reconsideration. Dagdag ni Senador Bato de la Rosa, base sa desisyon ng mayorya ang mga aksyon ng Senado at napagkasunduan nila ang August 6. Kung baguhin man aniya ng Korte Suprema ang desisyon nito dahil sa MR ng Kamara, palagay niya ay pwede ring baguhin ng Senado ang desisyon nila. Wala raw dapat ipag-alala rito ang Kamara. Sinusubukan pang makuha ang reaksyon dito ng Kamara. Bagamat nauna na silang naghayag ng pangamba na baka pagbotohan ng Senado ang impeachment ruling ng Korte Suprema nang hindi pa nahihintay ang kanilang ihahaing MR bago mag-August 9.
Ito ang Unang Balita. Mav Gonzales para sa GMA Integrated News.
Tingin ni dating Integrated Bar of the Philippines, IBP President Atty. Domingo Cayosa, hindi pa dapat sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte maging epektibo ang bagong requirements na binanggit sa desisyon ng Korte Suprema. Ayon naman sa IBP, dapat respetuhin ang desisyon ng kataas-taasang hukuman. May unang balita si Sandra Aguinaldo.
Sa gitna ng patuloy na debate kaugnay sa impeachment ni Vice President Sara Duterte, naglabas ng pahayag ang Integrated Bar of the Philippines na nananawagang sundin ang desisyon ng Korte Suprema na nagdeklarang unconstitutional ang Articles of Impeachment laban sa bise. Nagbabala ang IBP laban sa panawagang pagsuway sa desisyon ng Supreme Court dahil sisirain daw nito ang pundasyon ng legal order o yung batas at alituntunin na pinapatupad sa isang lipunan. Bantaan nila ito sa balanse ng kapangyarihan at integridad ng democratic institutions, gayong meron pa namang mga legal remedy sa loob ng saligang batas. Si Representative Joel Chua, member ng House Prosecution Panel, hindi sang-ayon sa pahayag ng IBP. Nauunawaan aniya ang pinagmumula ng IBP. Pero ang Kamara aniya ang may eksklusibong kapangyarihan na isulong ang Articles of Impeachment alinsunod sa konstitusyon.
Ang desisyon aniya ng Supreme Court ay nagsusuplant o nagpapalit, nag-e-expand o nagpapalawak, at nagdadagdag sa anumang nakasaad sa konstitusyon. Bago nito, mahigit 80 faculty member ng UP College of Law ang nagsabi sa isang pahayag na nababahala sila sa desisyon ng Supreme Court na nagpahina nila sa impeachment proceedings. May kapangyarihan daw ang Kongreso sa ilalim ng konstitusyon at nararapat itong bigyang laya sa kanilang mga procedure at pagsasagawa ng impeachment. Ayon kay dating IBP President Attorney Domingo Cayosa, may pagkakaiba man ang pananaw ng dalawang grupo ng mga abogado, makabubuti ito para mapalalim ang pagtalakay sa issue. Lalo't di pa naman pinal ang desisyon ng Supreme Court at pwede pang mag-file ng motion for reconsideration.
It's not only interesting, but it is very important when you look at it as what is at issue here is accountability of high public officials. Nagkakamali naman ang Supreme Court eh. In a number of instances, the Supreme Court has corrected itself and reversed its own ruling.
Isa raw sa maaaring tingnan ay ang panukalang gawing prospective ang desisyon o ipatupad na lang sa hinaharap at hindi ngayon.
Paurong ito eh, kasi kung titignan mo, nagdagdag ng mga requirements, wala naman sa Constitution, and worse, it makes holding them accountable more difficult. Yung itong issue na ito, it will affect future generations kung it will remain as it is.
Ito ang Unang Balita. Sandra Aguinaldo para sa GMA Integrated News.
Blooming sa GMA Gala 2025 ang dalawang bumida sa Widow's War na may revelation sa kani-kanilang love life. Si Bea Alonzo, kinumpirmang in a relationship na sila ng businessman na si Vincent Co. Very happy raw si Bea ngayon at gusto niyang manatiling in private ang kanilang relasyon. On dating stage naman daw si Carla Abellana. Hindi niya ni-reveal kung sino ang kasama sa isang dinner 2 weeks ago. Baka masundan pa raw ang kanilang date na yan.
Yeah, katuwa naman.
Oh.
Samantalang ito, solo flight din sa blue carpet si P77 at Beauty Empire star Barbie Forteza. Pero sa venue, naispatan siya naka-holding hands ang aktor na si Jameson Blake.
Ay.
Dati nang sinabi ni Barbie na good friend niya si Jameson, na isa raw ngayon sa kanyang running buddies.
Cute.
Aba, nagsimula ang friendship nila nang magkasama sa isang movie project.
Ay!
Uy, bagay sila.
<laughs> Actually.
<laughs>
Bibida sa kanya mismong life story sa Magpakailanman ang ating island girl na si Shuvee Etrata. Sa behind the scenes, ipinakita ang emotional moment na dapat abangan sa upcoming episode na pinamagatang The Pinoy Big Breadwinner, The Shuvee Etrata Story. Hindi mapigilan ni Shuvee ang pag-iyak kahit tapos na ang take.
Ilan sa makakasama niya sa episode ay sina Sharmaine Arnaiz, Gabby Eigenmann, Christian Antolin at Cloud 7 member Migs Diokno. Mapapanood na yan this August 9, 8:15 p.m. sa GMA.
Oh.
Wow.
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.